Okay, so meron na naman akong nakitang away dito sa internet. Uh, at uh, medyo, uh, medyo mapusok ang away na ito. Tingnan natin. Ayan, ang mga <laughs> fans ng BINI ay uh, tila yata nagkakagulo at nagdedebate tungkol sa uh, presyo ng kanilang uh, gaganapin na concert, yung Grand BINIverse sa Araneta Coliseum. Okay, hindi naman sila nag-aaway, pero madaming disappointed at uh, madami din ang uh, malungkot dahil namamahalan sila sa ticket. Okay? Pero ipapaliwanag natin yan mamaya na hindi ka dapat malungkot. Sa totoo lang, kung fan ka ng BINI uh, at uh, makakakuha ka ng ticket in time, makakapanood ka. Eto kasing BINI, syempre, sikat na sikat yan ngayon dito sa Pilipinas and also in other parts of the world. 'Di ba? Madaming mga foreigner ang nagre-react sa mga videos niyan. So, at ang matindi niya, pag uh, napaka, na, mapaklik ka lang sa isang BINI content, sunod-sunod na. So, ganyan ang nangyari sa akin, lalo na sa short sa YouTube. Diyos ko po, pag binuksan mo yung shorts ko, puro BINI, puro mukha ni Mikha <laughs> ang nakikita ko. At saka ni Maloi, at saka ni Colet. Diba? Kilala ko na nga silang lahat eh. Diba? Ayan, kilala ko silang lahat. Ito si, uh, ito si Stacy, ito si Maloi, ito si, uh, sino to? Si Jhoanna, tapos ito si, sino to? Si Aiah, si Sheena, nakamukha ni Sarah Geronimo. Tapos ito si uh, Gwen, ito yung si Mikha. Tapos ito si Colet. Si Colet actually yung ano eh, uh, favorite ko na na BINI, di ba? Dahil nakakatuwa siya sa may pinaka-karakter sa lahat. Pero tsaka na natin pag-usapan yan. Baka gumawa tayo ng BINI content. Actually, gumawa na ako ng BINI content. May isa pa akong channel, yung Jamcast, nandun. Nireactan ko yung uh, kanta nila na Cherry on Top. Okay? So, konting-konti na lang. Blooms na ako kahit ganitong buko, long hair na pangrakista. Di ba? <laughs> Hindi ko nga alam kung blues, kung blooms na talaga ako eh. 'Di ba? Pero hindi pa naman ako nag-E A. So, uh, pero alam ko na yung lore. Pero mamaya na tayo dyan. Puntahan natin yung uh, ticket. Kung uh, ano ba yung what's the deal with uh, the ticket prices nitong BINI concert na paparating.
Okay, so noong August eleven pala ay lumabas na yung poster, official poster ng Grand BINIverse sa Araneta Coliseum. At uh, nandun nakalagay na yung ticket prices noong concert nga. Okay, so eto, nanlulumo ang ilan nating mga kababayan na Blooms dahil nakita nila na yung uh, V I P standing tickets ay uh, eleven thousand one hundred ninety-five. Tapos yung uh, Patron A, uh, nine thousand five hundred basically. Tapos uh, seven thousand three hundred sixty-four yung Patron B. Tapos five thousand two hundred thirty. Tapos ang upper box is two six five eight. Tapos may general admission naman, one thousand three hundred eighty-seven. Diba? So, yun ang problema eh. Hindi nila nakikita tong <laughs> ibang, ibang uh, ticket prices. Diba? Ang nakikita lang nila, itong V I P standing. Konti lang naman kasi yung V I P standing. Dito, most, uh, most of the seats ng Araneta Coliseum, napakalaki nun. Hindi natin alam kasi baka yung iba, yung ibang manonood, mga bata, kasi mga ba- madaming bata na fans ang BINI eh. Baka hindi sila familiar sa itsura ng Araneta Coliseum. Napakalaki nun. Nasa ten thousand plus seats ata yun, if I'm not mistaken, mga twelve ata. Wag na nating i-research. Basta madaming laman yun. So, itong general admission, baka, baka more than kalahati noong entire venue, eh, general admission na. So, let's say five or six thousand na yun siguro. Ito kasama tong upper box. So, tingin ko madami namang makakabili nito. Mapag-iipunan mo yan. Kahit estudyante ka. Okay? So, wag na kayong uh, magalit. Wag niyo nang uh, tingnan tong <laughs> eleven thousand one hundred ninety-five. Diba? Kasi minsan, nanonood din na kami ng concert. Uh, wala lang. Minsan magsa-sound trip ka lang. Parang nandun ka lang sa presence ng isang banda. Nandun na, nandun kami sa malayo. Dito sa general admission, nagsa-sound trip ka lang doon. Diba? Para sa akin naman, hindi mo naman kailangan makita minsan na naharap na harap talaga sa'yo yung artist. Pero, eto, isa pang factor siguro, eh dahil uh, itong BINIverse kasi ay actually series ng concerts yan. Uh, yung BINIverse, nagsimula yan dito, first solo concert nila sa New Frontier Theater. At uh, meron pa silang documentary na, ewan ko kung pinalabas na yon. Uh, dinoc- document nila yan, yung ano nila dito sa, yung journey nila sa towards their first solo concert. And eto, syempre hindi mo maiiwasan mai-compare yung dating prices, five thousand na three hundred pa lang dito yung S V I P. 'Di ba? S V I P dito siguro baka mga baka mga one hundred lang yan, itong tatlong to, doon sa pinakaharap na harap. So, hindi natin alam, di ko rin, di pa man ako nakapunta dito sa New Frontier Theater. Pero, ah, mukhang okay naman dyan. Feeling ko nag-practice sila dyan sa ano eh, sa, kumbaga parang dry run pa lang to, tong, ah, New Frontier Theater. And, syempre, mas maliit yung venue, mas, ah, maliit yung babayaran nila dyan. Diba? Eh, yung Araneta, syempre, ang laki nun. Di ko alam, baka milyon yung ibabayad mo para makapag-concert ka sa Araneta. Diba? So, dun pa lang, sa venue pa lang, ah, malaki na yung overhead ng mga producers. At syempre, mas malaki yung venue, mas madami kang kakailanganin na equipment. Kailangan mo yung mga sound system, may, may mga, may mga tawag doon, yung mga malalaking L E D, mga, mga screens, diba? Mga ilaw, mga ewan ko kung anong mga cheche bureche pa ang maiisipan lang idagdag. Kasi, uh, you, you will also have to, uh, realize na international act na ang BINI. Nandun na nga sila sa K CON eh. Diba? Pumunta sila dun sa K CON. K CON is, um, I think, the most prestigious K-pop event sa Amerika. Hindi ko alam kung may iba pa na mas uh, prestigious dun, 'di ba? Pero kumbaga, na-invite na yung BINI doon, nagpe-perform na. And madami silang nakuhang reception doon sa K CON nga. So, itong BINI, madami na ring fans sa iba't ibang parte ng mundo kasi super viral nung Pantropiko at saka nung Salamin Salamin. At ang dami na ngang nag, uh, re-react sa kanila at madami na silang fans, hindi lang dito sa Pilipinas, sa Korea, sa Thailand ata, madami na rin, sa Tate, at, uh, of course, yung mga O F W din, fans na fans pa rin itong mga, uh, itong BINI na ito. So, um, bakit eleven thousand yan? Ah, tingnan mo yung, uh, tingnan natin itong seat plan ng Araneta, 'di ba? 'Di ba ito, ito yung ano eh, ito yung general admission mula dito sa uh, itong arko na to at saka ito. Baka mga sixty percent na noong mga manonood nandito. Ah, dito na sa tawag dito, upper, upper ano yan? Upper box at saka general admission. 'Di ba? So respectively, uh, two six at saka one three. 'Di ba? Tapos dito, ito yung eleven, dito lang siya. Dito sa nasa harap, sa eleven nine. So ilan lang yan? Si pagpalagay one, one thousand or let's say five hundred. Di ko alam. Di ko sure. Siguro let's say two hundred dito sa magka, magka kanan at kaliwa. Kasi mag, nagmi-meet and greet dyan eh. 'Di ba? D-, dito sa, ito, ito kasi seat plan ng concert ni Sarah, 'di ba? So, tingin ko hindi aabot ng one thousand yan kasi kung may meet and greet, nakakapagod naman <laughs> kung one thousand na tao imi-meet and greet mo. Kawawa naman si Sarah Geronimo, 'di ba? Di-, dito kasi ano ni Sarah Geronimo to. Yan, Sarah Geronimo concert. Wala pa kasing seat plan dun sa BINI. So, ngayon, wag na kayo malungkot. Iisipin kasi na, yung ibang sinasabi kasi nila, eh, ah, sobrang dupang nyo naman, 'di ba? Parang yung, ah, eleven thousand, mga, mga bata at saka mga wala pang trabaho yung majority ng fans ng BINI. Saan sila kukuha nun ng eleven thousand? Siyempre, hindi lahat ng mga, <laughs> ng mga seats, eh, eleven thousand. Dito sa malayo, hindi na eleven thousand yan. So, kung wala kang pera, wala kang eleven thousand, at tapos o kaya mauubusan ka, kahit may eleven thousand ka, ano ka eh, kung hindi ka nakabili ng ticket in time, mauubusan ka, 'di ba? Kaya nga yung iba hindi makabili ng, hindi makapanood ng Taylor Swift concert kahit mayaman sila. May mga artista pa nga na nabudol eh. Kasi naubusan sila ng ticket. <laughs> Naghahanap sila ng ibang ticket, 'di ba? Kahit may pambili sila. Yun nga lang, ubus na. So, um, yung, ah, eleven thousand na yan, hindi lahat ng ticket doon ay eleven thousand. May dami pa ring mas murang ticket. So, hindi ibig sabihin, eh, dupang, sobrang dupang nung BINI at nung producers. Diba? Dahil most of the tickets are sold at just one thousand three hundred eighty-seven. Okay? Yun nga lang, hindi pwedeng katabi mo si Maloi doon habang nagpe-perform siya, eh, three, one thousand three hundred lang babayad mo. Kung one thousand three hundred ka lang, eh, doon ka sa malayo. <laughs> Di ba? Hindi pwedeng, hindi pwedeng ano, hindi pwedeng nandun sa, nandun ka sa harap. Di ba? Ganun talaga ang buhay. Di ba? Tapos, uh, kung medyo may pera-pera ka ng konti, tapos medyo mas malapit dito sa Patron, 'di ba? Tapos yung S V I P nga, nakatayo yan eh. Alam ko tayo ka pag nandito eh, dito sa gitna na yan. Tapos merong top up. May nakita akong top up dito eh. Ibig sabihin, idadagdag mo to. Pero para lang sa, sa ano, sa V I P at saka Patron A lang yun. Pwede kang manood nung rehearsal nila, 'di ba? Ginaya nila yun sa ano eh, sa K-pop eh. 'Di ba? May mga ganun, no? May nakikita akong concert ng Blackpink, rehearsal pa lang, nandun na yung mga tao. So, yan, and and also, isa pa yun. This, uh, this, uh, co- this concert will be patterned on K-pop uh, industry standards kasi ginaya naman talaga ng ng uh, ng Pilipinas yung uh, yung yung P-pop nga, ginawang P-pop lang eh, di ba? <laughs> Pero K-pop yung pattern ng uh, business model nila. So for sure, hindi lang sila sa ticket uh, kikita diyan, meron pa sila nung mga ano, ng mga pailaw, di ba? Yung mga hinahawakan ng ginaganon, ano tawag doon? Uh, <laughs> pailaw na lang. Pailaw. O kaya may mga poster, yung mga picture nila, 'di ba? Yung mga merchandise, ang mamahal nun. Tapos meron kang pwede kang bumili nung dun sa, kasi meron akong kaibigan na ano eh, na addict sa sa K-pop. Bumibili siya ng ganun, ng mga Momoland, Blackpink. So, pinag-iipunan niya talaga yun. Kaya nga in-announce na nila ngayon yan eh. Ayan oh, November sixteen, seventeen pa. So, yung iba may panahon pa para mag-ipon. So, kung ikaw gusto mo talagang manood, pwede kang mag-ipon, di ba? Teka. Yan. So, uh, yun nga lang, <laughs> eh, kailangan. Hindi ka pala makakapag-ipon dahil hanggang August thirty, thirty-one na lang. Di ba? Sa thirty-one, mag- mag-uumpisa na yung pre-sale, di ba? Hmm. Di ba? So, di baka sa August thirty pa lang, ubos na eh. Baka yung, yung general admission na lang talaga matitira sa'yo kung hindi ka member dito sa BINI website. Okay? So, sorry ka na lang kung mauubusan ka ng ticket. At o kaya, wala kang pera by the time na mag-open yung uh, eleven K. So, ganun talaga. Ganun talaga. Huwag ka lang manlumo dahil meron namang ibang tickets na mas mura. Okay? Ganun lang talaga ang buhay. 'Di ba? Ang importante, mapanood mo yung nandun ka, kasama mo, kung fan ka talaga ng BINI, kasama mo sila sa isang space, 'di ba? At maririnig nila ang sigaw mo, yung collective sigaw ng mga fans. Tapos may ano naman dun eh, may monitor naman dun, may screen naman dun. So, makikita mo pa rin ang mga pag, ang pagmumukha ni Mika at ang gilagid ni Maloi, 'di ba? So, okay lang 'yan.
Basta. <laughs> Ako nga gusto ko pumunta eh. Di ba? <laughs> Okay, so yun lang, yun lang. Tapusin na natin ito. Paalam, paalam.